Paulit-ulit na ginagawa ng mga tropa ni Vladimir Putin ang pagsakop sa bahagi ng teritoryo ng Ukraine. Nagtayo sila ng mga fortipikasyon at command post. Sa ngayon, ayos pa naman. Ngunit nagkakamali ang mga sundalong Ruso na iniisip nilang ligtas na sila sa teritoryong nakuha. Hindi sila ligtas kailanman. Laging gumaganti ang Ukraine. At yan mismo ang ginawa nila ngayon. Sa Zaporizhia Oblast, ikinabit ng Ukraine ang mga United States Guided Bomb Unit. 62 bomba sa isang Mikoyan-Gurevich, 29 na mula pa noong Soviet era. Ang sumunod na nangyari ay matindi. Ang tuluyang pagkawasak ng isang himpilan ng command ng Russia. Noong Agosto 6, United 24 Media, ang isa sa mga unang nag-ulat sa matapang na pagsalakay ng Ukraine sa teritoryong inookupa ng Russia. Ipinakita nito ang mga pangunahing detalye. Kamakailan, nagpadala ang Ukraine ng Mikoyan-Gurevich 29 fighter jet sa himpapawid ng Russian-occupied na Zaporizhia. Ang jet ay naghulog ng guided bomb unit, 62 precision bombs mula sa kanyang karga. Gamit ang espesyal na United States made wing kits, pinalawak ng mga bombang iyon ang kanilang mga pakpak at agad na lumipad ng tumpak papunta sa isang Russian command post. Sumabog ang command post, kabilang ang lahat ng Ruso sa loob, at naglaho na parang bula. Ang pag-atake ay hindi maaring itanggi ng Russia o ipalagay na sanhi lamang ng pagbagsak ng mga debris sa post. Mukhang walang na-activate na Russian air defenses matapos mapasabog ang Ukrainian na bomba. At kahit pa na-activate ang mga iyon, hindi pa rin kayang itanggi ng Russia na naganap ang pag-atake ng Ukraine. Bakit? Kasi may video footage. Ipinablish ito sa Sony Ashnik Telegram channel at sa YouTube channel ni Militani. Ang 54 segundong video ay nagpapatunay na nagawa ng Ukraine ang hindi gustong mangyari ng Russia. Habang malakas ang tugtog sa likuran, nagsisimula ang footage sa tanawin ng Mikoyan-Gurevich, 29 ng Ukraine, na umaarangkada pataas sa kalangitan. Lumiko ito bago lumipat ang video sa aerial view ng mataong lugar na napapalibutan ng kagubatan. Ang tanawing iyon, na tila kuha ng recon drone, ay nagtagal ng ilang segundo. Bigla, isang napakalaking pagsabog ang sumakop sa tanawin. Isang bola ng apoy ang umangat sa ere. Nagpakawala ng makakapal na usok at debris nang mawasak ang isang Russian command center. Iyon ang perpektong paglalarawan nito. Lumipat ang video feed ilang minuto matapos sumabog ang guided bomb unit, 62. Nawala na ang usok at ang natira ay isang malaking hukay sa lupang dating kinatayuan ng gusali. Nag-zoom in ang drone ng Ukraine para ipakita ang lawak ng pinsala. Walang galaw.
Walang nagtangkang tumakas na mga sundalong Ruso. Wala ni isa ang nakalabas ng buhay mula sa command post. Ang Sonyashnik Telegram channel ay medyo nakakainsulto sa mga namatay na sundalo ni Putin nang iulat nila ang pag-atake. May karapatan silang gawin iyon dahil sa kalupitan ng Russia sa Ukraine. Masaya ang mga Cossack sa timog. Ang pamunuan at punong tanggapan ng kumpanya ay umalis na sa lupang ito magpakailanman. Sigaw ng channel. Napahamak sila. Sinakop ang bahay ng iba at namatay. Sa totoo lang, basura sila, hindi tao. Maaaring dehumanizing ang pahayag na ito, pero nagpapakita ito ng mababang pagtingin ng Ukraine sa mga mananakop ni Putin. Tinapos ng ulat ng channel na kailangan ng seryosohin ni Putin ang wala sa lalong madaling panahon. Hindi ka maililigtas ng iyong electronic warfare system mula sa parusang makalangit. May mga bagay na lampas sa iyong kontrol. Mga pangyayari gaya ng Ukraine na gumamit ng Soviet-era fighter jet para wasakin ang Russian command post gamit ang United States-made bomb. Mas marami pang detalye tungkol sa tinamaan ng Ukraine ay mula sa United 24. Base sa ulat, ang nasirang gusali ay isang command post na namamahala sa mga kamakailang pag-atake ng Russia sa Zaporizhia at lugar din ng pagtitipon ng mga tauhan. Hindi pa matiyak kung ilang sundalong Ruso ang nasa loob ng gusali nang inatake ito ng Ukraine. Sa pinakamababa, posibleng napatay ng pag-atake ang ilang opisyal ng militar ng Russia tulad ng isang opisyal o mga kaparehong ranggo nito. Kung natimingan ng Ukraine ng tama ang pag-atake, maaaring nawasak nila ang buong unit ng mga sundalong naghahanda sanang magsagawa ng panibagong pag-atake sa lupa. Salamat sa War Archive Telegram channel. Alam din natin na ang particular na baryo kung saan matatagpuan ang command post na ito ay tinatawag na Kamyanska. Isa ito sa mga pamayanan sa Zaporizhia na nasakop ng mga puwersa ni Putin. Naging unang target ng Russia ang oblast nang simulan ni Putin ang malawakang pananakop noong Pebrero 2022. Ang paunang pag-atake ay nagresulta sa pagkakasakop ng nuclear power plant ng oblast. Tatalakayin iyan mamaya sa video. Gayunpaman, 3 taon na subalit hindi pa rin nakukuha ng mga sundalong Ruso ang lungsod na kapangalan ng oblast. Mga baryong tulad ng Kamyanska, ginagamit bilang panimulang lugar para sa mga pag-atake sa lupa ng Russia. Ngayon, ang particular na pamayanang iyon ay naging hindi na mahalaga. Ang pagkasira ng command post pa lang ay hudyat na ng tagumpay ng pag-atake ng Ukraine sa Kamyanska. Ngunit may dagdag pang kakaibang detalye sa kwento. Ayon sa Militany, ibinunyag ng Sunflower Telegram Channel ang kakaibang detalyeng iyon. Inisip na naman ng kalaban na makakakilos sila nang hindi napapansin sa maliliit na grupo. Ngunit napansin ang pagdami ng mga mananakop at kagamitan at agad itong iniulat sa aviation.
Ayon sa channel. Karamihan sa pananakop ni Putin sa Ukraine, umasa siya sa malalaking unit ng tropa at makinarya para ilunsad ang mga pag-atake laban sa depensa ng Ukraine. Simple lang ang ideya. Lamangan ang depensa gamit ang dami ng tao at sa huli ay bibigay din ito. Sa isang banda, gumana naman ito. Ang problema ng Russia ay bihirang bumagsak agad ang depensa ng Ukraine gaya ng inaasahan. Ang mga pag-atake ay madalas humahantong sa matagalang labanan na tumatagal ng ilang buwan at nagkakahalaga sa Russia ng libo-libong sundalo at kagamitan. Bago matapos ito, ang malalaking pagpapadala ng tropa ay nagiging madaling target. Napakahusay ng pagtatanggol ng Ukraine laban sa Russia gamit ang mga drone, artilyeriya at iba pang mga sandata na nagdudulot ng malaking pinsala sa kalaban. Kaya binago ni Putin ang kanyang paraan. Nitong nakaraang mga buwan, makikitang patuloy ang pag-atake ng Russia sa Ukraine gamit ang maliliit na unit para salakayin ang kanilang depensa. Ayon sa ulat ng British Broadcasting Corporation noong Hulyo 9, binago ng Russia ang kanilang taktika sa kanilang nagpapatuloy na opensiba sa silangan at hilaga ng Ukraine ngayong tag-init. Nakausap nila si Tenyente Artem Probilnov na nakatalaga noon malapit sa Pokrovsk, kasama ang 155 Death Brigade ng Ukraine. Marami na siyang nasaksihan na bagong paraan ng pag-atake ng Russia sa lupa. Sabi niya, bihira na raw maglunsad ng malalaking opensiba ang Russia dahil madaling matukoy at mapatumba ng mga drone operator ng Ukraine ang malalaking grupo ng sundalo. Sa halip, nagpapadala si Putin ng maliliit na grupo ng mga infantry na naglalakad at minsan ay gumagamit ng motorsiklo para gulatin ang mga tagapagtanggol ng Ukraine. Ayon sa British Broadcasting Corporation, tinawag ng ilan ang taktikang ito na creeping offense. Layunin nito na maubos ang mga rekurso ng Ukraine habang pinapalawak nila ang depensa. Habang napipilitang tumugon ang mga sundalo ng Ukraine sa mga maliliit na unit na ito, kapag natutuklasan sila, ang mas mataas na mobilidad ng Russia ang nagiging problema rito. Ang maliliit na grupo ay madaling makaiwas sa mga mekanisadong unit ng hindi nahahalata. Kahit hindi sila masyado epektibo bilang puwersang umaatake, madalas sila madaling nalilipol kapag natuklasan. Nangangahulugan ito na mas mabilis silang makalapit sa kanilang mga target kumpara sa paggamit ng mas malalaking opensiba. Ayon sa ulat ng RBC Ukraine, noong Hulyo 25, binigyang diin nito kung paano sinusubukan ng Russia na gamitin ang mga pagsalakay para sakupin ang teritoryo sa Toretsk. Sa lungsod na iyon, ang mga grupong ipinapadala ng Russia ay maaaring kasing liit ng 3 o 4 na sundalo. Ipinaliwanag ni Tenyente Coronel Dmytro Zaporozhets, tagapagsalita ng Operational Tactical Group sa Luhansk, kung ano ang nangyayari. Ang taktikang ito ay gumagamit ng maliliit na grupo ng infantry na binubuo ng 3 o 4 na tao para makarating sa mga posisyon ng puwersa ng depensa. Posible ring sumugod, at sila ay kasali sa mga aksyong ito. Minsan gumagamit ng mga sasakyan, buggy, at iba pa, ayon sa kanya. Ipinahayag din ni Zaporozhets na ang maliliit na grupong ito ay madalas gumamit ng kahit anong makita nila upang malampasan ang mga depensang Ukrainyano na dinisenyo para labanan ang mas malalaking unit.
Gumagamit sila ng mga hagdan para tawirin ang mga anti-tank na hukay. Minsan, nakakita kami ng mga karaniwang hagdan. At minsan naman, bakal na hagdan mula kung saan. Ayon pa rin sa kanya, gumagamit sila ng mga punong kahoy na may mga baitang para ihulog ito sa anti-tank na hukay at pagkatapos ay bumababa papunta sa kabila. Maaaring iniisip mo na kung ano ang kaugnayan nito sa pag-atake ng Ukraine gamit ang MiG-29 at guided bomb unit 62. Ang sagot ay simple lang. Ang problema ng Ukraine ngayon ay mahirap matukoy ang maliliit na grupong ito ng mga sundalong Ruso, kaya nahihirapan ang mga tagapagtanggol ng Ukraine na maghanda laban sa kanila. Maaaring manggaling ang mga pag-atake mula sa iba't ibang direksyon, kaya napipilitang maging reaktibo ang Ukraine sa depensa imbes na maging maagap. Wala masyadong magagawa ang Ukraine laban sa maliliit na unit kundi ang makipaglaban sa kanila. Subalit sirain nila ang mga command post kung saan tumatanggap ng utos ang maliliit na unit na ito. Iyon ang layunin ng pag-atake noong Agosto sa Zaporizhia. Sa pagsira sa gusali kung saan nagtitipon ang mga maliliit na unit ng mga sundalong Ruso bago ipadala, naisagawa ng Ukraine ang isang perpektong decapitation strike. Nandoon pa rin ang mga sundalong Ruso sa Kamianska, pero wala na silang sinumang mag-uutos sa kanila. Sa pinakamasama, ibig sabihin ay patuloy silang magbubuong maliliit na grupo para umatake kahit walang namumuno, kaya mas madaling mahuli. Maaari ring tumaas ang tsansa na mahulog sila sa patibong ng mga Ukrainiano dahil sa kakulangan ng impormasyon sa teritoryong sinusubukang sakupin. Sa pinakamaganda, hindi aatake ang mga sundalong iyon hanggat hindi pa naitatayo ang bagong command post at hindi pa nadadala ng Russia ang mas maraming opisyal sa Kamianska. Maaaring abutin ng ilang araw o linggo ang prosesong iyon. Nabawasan ang presyon sa mga sundalong Ukrainiano na nagtatanggol sa mga bahagi ng Zaporizhia na hawak pa rin nila. Ang pangunahing balita ay ang pagkawasak ng isang command post. Ngunit maaaring natuklasan na ng Ukraine kung paano tapusin ang binagong estratehiya ni Putin sa pagsakop ng teritoryo. Bumalik tayo sa pag-atake at mas malalim na siyasatin ang partikular na sandatang ginamit ng Ukraine, ang guided bomb unit 62. Ayon sa designation systems, ang bombang iyon ay nagmula sa isang programa. Noong 1991, sinimulan ng United States Air Force at United States Navy ang pagdevelop ng murang precision-guided na sandata na maaaring ilunsad mula sa karamihan ng Amerikanong fighter jet. Ang programang iyon ay lumikha ng Joint Direct Attack Munition o Joint Direct Attack Munition na maaring pamilyar sa iyo. Ayon sa Army Recognition, ang JDAM ay isang mahalagang guidance system na maaaring gawing precision-guided weapon ang ordinaryong bomba para magamit sa anumang panahon.
Ang mga unang batch ng Joint Direct Attack Munition ay nakakuha ng 75% system reliability rate sa kanilang paunang pagsubok. Noong huling bahagi ng dekada 90, inilunsad ito sa Air Force at Navy na tumutulong disenyo nito. Ang Guided Bomb Unit 62 ay isang JDAM, ngunit iba ito sa orihinal na JDAM na nilikha ng United States. Ang bombang ito ay isang bersyon ng JDAM na may karagdagang mga tampok. Nang mapagtanto ng United States ang pagiging epektibo ng kanilang bagong guidance kit, binago nila ang disenyo na nakilala bilang Joint Direct Attack Munition, Extended Range or Extended Range. Ang kit ay ikinakabit sa 500 pound mark 62 na mga bomba na pinapalaki ng tatlong beses ang abot ng JDAM hanggang 50 milya, habang pinapayagan pa ring makapaglunsad ng bomba mula sa taas upang mabawasan ang panganib sa eroplanong naglalaglag mula sa depensa sa himpapawid ng kalaban. Itong pinalawak na bersyon ng JDAM ang ginamit ng Ukraine para wasakin ang command post sa Zaporizhia. At hindi ito ang unang beses na napatunayan ng Ukraine kung gaano kaepektibo ang sandatang ito. Noong Marso, iniulat ng Forbes na winasak ng Ukraine ang isang field headquarters sa Kherson Oblast sa pamamagitan ng pagpapadala ng guided bomb unit 62 sa pinto ng bunker. Gumuho ang inakalang ligtas na lugar ng mga tropang Ruso nang sumabog ang guided bomb unit 62. Hanggang Hulyo 31, muling ginawa ito ng Ukraine gamit ang MiG-29 na fighter jet. Ginamit nito ang mga guided bomb unit 62 para sirain ang base ng mga drone operator sa Sumy region na lubhang nakasira sa opensiba ni Putin ngayong tag-init sa oblast na iyon. Ilan lang ito sa mga halimbawa, ngunit kasama ang ginawa kamakailan ng Ukraine sa Zaporizhia, makikita natin may lumilitaw na pattern habang binabago ni Putin ang kanyang estratehiya sa lupa. Mas umaasa siya ngayon sa maliliit na unit at mga drone operator. Sa proseso, ginagamit ng Ukraine ang kanilang guided bomb unit, 62 is, para umatake ng malakas. Hindi ang mga sundalong Ruso na sumusugod sa kanilang mga posisyon ang tinatamaan ng mga iyon. Tina-target ng Ukraine ang mga command post, field headquarters, at gusaling pinapaandar ng drone. Isa itong decapitation strategy na mahusay na ginagamit ng Ukraine para mabawasan ang bisa ng mga sundalong Ruso sa frontline. Lahat ng ito ay nagdadala sa atin sa kahulugan ng pinakabagong pag-atake ng guided bomb unit 62 ng Ukraine sa Russia. Tinalakay na natin ang isang problema na dulot ng mga bombang ito para kay Putin. Nawawalan siya ng mahahalagang pasilidad, pati na rin ang mga veteranong sundalong nakaistasyon doon dahil sa mga bombang ito. Ang pagkawala ng mga sundalo at command post ay nagdudulot ng kawalan ng direksyon sa mga ordinaryong sundalo ng Russia.
Ito ay tungkol sa pagbawas ng presyon. Ang kawalan ng organisasyon dahil walang mga komander ay nagreresulta sa mahihinang pag-atake na mas madaling mapigilan ng Ukraine. Ang paggamit ng Ukraine ng guided bomb unit 62 laban sa mga drone at maliliit na unit ni Putin ay pumipigil sa pagsakop nito ng teritoryo. Dagdag pa rito, nag-aalala rin si Putin kung paano nagawang ilunsad ng Ukraine ang guided bomb unit 62 mula sa MiG-29. Isang nakakaintrigang tanong ito, lalo na't ang mga bombang ginagamit ng Ukraine ay gawa sa United States, samantalang ang mga eroplanong naglulunsad nito ay mga relikya pa mula sa panahon ng Soviet. Ang guided bomb unit 62 ay isang uri ng Joint Direct Attack Munition, Extended Range, na nagsimulang gamitin noong 2015. Ang MiG-29 na dinevelop noong dekada 1970 ay may ilang dekadang pagitan sa mga bombang inilulunsad nito. At hindi pa kasama dyan ang mga posibleng issue sa compatibility. Ang electronics ng MiG-29 ay hindi akma para sa bomba na ginawa para sa United States fighter jets. Ang pagiging compatible nito ay naging mahalaga sa buong digmaan sa Ukraine. Noong Disyembre 2022, iniulat ng Defense Express na nagtulungan ang United States at Ukraine para mabigyan ng kakayahang maglunsad ng guided bomb unit 62 ang mga lumang Soviet fighter jet ng Ukraine. Ayon sa New York Times, lumabas ang nakakagulat at eleganteng solusyon ng dalawang bansa para magkasiya ang parisukat sa bilog na butas, espesyal na pylon, at kagamitan na may software para gabayan ang bomba. Iminungkahi ng United States na gamitin ng Ukraine ang Launcher Attachment Unit, isang 18A pylon, isang matalinong pylon na nagbibigay kakayahang ikonekta ang guided bomb unit 62 sa software para mailunsad ang mga ito. Nalutas ng ideyang iyon ang mga paunang problema sa compatibility. Pero kailangan pa rin ng Ukraine ng access sa software. Sa halip na pakialaman ang built-in electronics ng MiG-29 gamit ang laptop, gumagamit na lang ang Ukraine ng tablet computer sa loob ng cockpit para mailunsad ang guided bomb unit 62 sa. Bakit mo pa i-configure ang mga electronic system kung maaari mo naman itong lampasan ng buo? Ang pag-atake ng Ukraine sa Zaporizhia ang pinakabagong halimbawa ng teknolohiyang iyon sa aksyon. Gamit ang teknolohiyang ito, naihulma ng Ukraine ang isang lumang aerial platform bilang mabisang sandata laban sa air defenses ng Russia na nakasisira ng mga pasilidad nito. Dahil sa kakayahan nitong magpakawala ng glide bombs mula sa labas ng abot ng Russia air defenses, ang dating luma ay muling naging bago. Wala pang solusyon si Putin sa problemang iyan.
Mahalaga rin ang pag-atake ng Ukraine noong Agosto 6 para sa Zaporizhia. Binanggit namin kanina sa video ang nuclear power plant na nasakop ng Russia noong una nilang pagsalakay sa oblast na ito. Nasa kontrol pa rin ng Russia ang power plant na iyon. Mainam ito para kay Putin bilang estratehikong asset na magagamit niya sa mga darating na usapang pangkapayapaan. Nais ni Putin na paganahin muli ang planta para mabigyan ng kuryente ng Russia ang kanilang mga puwersang nag-okupa sa mga rehiyon ng Zaporizhia. Ayon sa ulat ng The Guardian noong Abril, aabutin ng Ukraine ng hanggang 2 taon, kahit sa panahon ng kapayapaan, para muling paganahin ang plantang iyon. Noong Mayo 29, iniulat ng Associated Press News na balak pa rin ni Putin na ipatakbo muli ang planta at tatalakayin ito sa mga susunod na pag-uusap. Ayon sa Ukraine, kahit pa may paraan ang Russia na malampasan ang 2 taong kinakailangan, hindi pa rin nila kayang muling paganahin ang planta. Hindi pa ganap na nasakop ng Russia ang Zaporizhia. Hindi nila kontrolado ang lungsod na may parehong pangalan ng oblast, sa kabila ng maraming airstrikes laban dito. Noong Enero, naglunsad ng pag-atake ang Russia sa lungsod na nagresulta sa pagkamatay ng hindi bababa sa 13 katao at pagkasugat ng 32 iba pa. Noong Agosto 6, bilang tugon sa pagsira ng Ukraine sa command post, muling nag-atake ang Russia na ikinasawi ng dalawa at ikinasugat ng 10 pa, ayon sa Reuters. Maiiwasan sana ang mga pag-ataking ito kung hawak ng mga sundalo ng Russia ang lungsod ng Zaporizhia. Ang hindi pa rin pagganap ng okupasyon ay napakalaking bagay para sa Ukraine. Nangangahulugan ito na maaaring dalhin ng Mikoyan-Gurevich 29 ang guided bomb unit 62 sa teritoryong okupado ng Russia para sa mapanirang pag-atake. Ang punto nito ay simple. Ang kabiguan ng Russia na makuha ang buong Zaporizhia ay nangangahulugang nananatiling vulnerable ang mga inuukupang teritoryo nito. Hanggat ganun ang sitwasyon, patuloy na aatakehin ang mga teritoryong iyon. Kaya imposibleng muling paganahin ang nuclear power plant na hawak ng Russia sa loob ng ilang taon na ngayon. At ang pinakamasama para kay Putin ay paparating pa lang. Noong Pebrero, lumabas ang balita na sinusubukan ng Ukraine ang bagong bersyon ng JDAMER na tugma sa 1,000 pound na bomba. Ilang beses nang nagamit ang mga bombang ito, ayon sa aviationist, at malamang na ang Ukraine mismo ang nagbibigay ng mga simpleng bomba para sa kanilang mga bagong kit, hindi ang United States. Malaking balita ito. Ang mga bombang doble ang lakas kumpara sa guided bomb unit 62 ay kayang wasakin ang anumang target. Kung ginagawa na ang mga bombang iyon sa Ukraine, mawawalan na ng pag-asa si Putin na maubos ang stockpile ng JDAMER ng Ukraine dahil sa kakulangan ng international na tulong. Lalo lang silang lalaki at mas lalakas ang tama.
At wala nang magagawa ang Russia tungkol dito. Wala nang magagawa si Putin sa kahihiyang dinulot ng Ukraine sa Russia na mahirap nang panoorin. Nabunyag na ang pinakabagong nuclear attack submarine ni Putin kasama ang mga detalye ng pagganap at gamit nito na na-leak na rin. Panoorin ang aming video para sa karagdagang detalye tungkol sa mga pinakabagong pag-atake ng Ukraine sa mga command post ng Russia. Mag-subscribe sa Military Show para sa higit pang balita. Salamat sa panonood.